Mga ka-Ohayo, good afternoon, good afternoon. Nandito po ako sa pamilihan, sa supermarket, at nakakita po ako nitong watermelon, pakwan, mga ka-Ohayo. Tingnan niyo, mga ka-Ohayo, may kulay dilaw palang pakwan, mga ka-Ohayo. Ayan, first time ko pong makakita ng dilaw na pakwan. Ayan, dilaw na dilaw talaga, mga ka-Ohayo. Sobrang dilaw po niyan at for sure matamis po yan, mga ka-Ohayo. Ayan, tingnan niyo yung kulay pink at kulay dilaw. At ito naman po yung mangga. Dito po ako talaga naglaway sa mangga, mga ka-Ohayo. Kaya bumili po ako ng isa, mga ka-Ohayo, na mangga. Ayan, at ayan na po ang aking napili, mga ka-Ohayo. At ayan, may mga shake na banana shake po sila, mga ka-Ohayo. May chocolate banana shake, iba-iba pong mga flavor po yan. At mga kung ano-ano pa. At ito na nga po, pumunta po ako, mga ka-Ohayo. Ayan, balak ko po kasing umorder, mga ka-Ohayo, ng pangalan po namin sa may gate. Ayan, para yung bahay naman po namin sa gate ay may pangalan po namin. Ayan, apelyido lang po, mga ka-Ohayo. Kaya eto po, pumipili po ako ng style. Kung ano po bang magandang style, mga ka-Ohayo. At ayan, napakadami. Hindi ko po alam kung alin ang pipiliin ko sa sobrang gaganda, mga ka-Ohayo. At ang dami pong pagpipilian. Andyan pa, mga ka-Ohayo. At meron pa sa likuran, mga ka-Ohayo. Kaya ayan, hindi ko na alam kung alin ang pipiliin ko. Gulong-gulo na ang isip ko, mga ka-Ohayo. Sobrang dami at ang gaganda, mga ka-Ohayo. Pero ang gusto ko lang, mga ka-Ohayo, yung simple lang po. Meron siyang Japanese na nakasulat at meron din po siyang English na apelidong nakasulat. Yun lang po ang napili ko, mga ka-Ohayo. At ayan, libot pa po tayo sa kabila po. Ayan, napakadami pong style, mga ka-Ohayo. Kung gusto niyo po ng simple, kung gusto niyo po ng Disneyland, kung gusto niyo po yung para po siyang salamin lang, kung gusto niyo po siya yung parang yung kawad lang po siya, mga ka-Ohayo. Pero ang titibay, mga ka-Ohayo, at ang gaganda. May mga design po siya, iba-iba. Kung mahilig po kayo sa mga puno, sa flowers, kung mahilig naman din po kayo sa ano. Ayan, at parang ito po ang aking napili, mga ka-Ohayo. Simple lang po siya na silver, na may kulay lang po siya na black. Pangalan, apelyido lang po. Ayan. At kung gusto niyo naman po, mga ka-Ohayo, yung mga may mga hayop po kayo, ayan, may mga pets po kayo, pwede din po, ayan. Magpapadrawing din po kayo, mamimili po kayo, at ayan, kakausapin nyo lang po ang staff. Ayan, made to order po yan, mga ka-Ohayo, ang gaganda. Sobra. At ayan, ako po ay umorder na, kaya ayan, iintayin pa po namin. Siguro po mga kulang-kulang 2 weeks, ayan, ay darating na din po ang aming apelyido na mailagay po namin sa aming gate. At ganito nga po pala, mga ka-Ohayo, yung lamesa ko. Then, nagtitingin-tingin po ako, mga ka-Ohayo, ng mailbox at ito nga po pala yung sa harapan po namin ay gusto ko pong palitan yung sa may hagdan pababa sa amin pong gate. Ayan, isang ano lang po, isang mahaba, mga 100 meter lang po. Kaya po ako'y nagtitingin-tingin, mga ka-Ohayo, at ang dami din pong pagpipilian. Ayan, naguguluhan na naman ako, mga ka-Ohayo, kung alin ba ang aking pipiliin. Yung mura lang siya pero matibay at maganda. Ayan, gulong-gulo ng isip ko, mga ka-Ohayo. <laughs> Sa sobrang gaganda at ang daming pagpipilian. Di ko pa kasama si Papa Hapon kaya ayan. Wala akong makausap at matanungan kung alin ba ang mas maganda. Ayan, mga ka-Ohayo, dahil lahat halos ay magaganda. At ayan, nakita ko nga rin po pala yung lagayan po, yung storage. Chinek ko kung may kapareho po dun sa amin na storage. Kaya ayan, libot po muna kayo. Libot po muna tayo. Hindi po pala kayo. Tayo, mga ka-Ohayo. At ito nga po pala yung sa may gate. Balak ko rin papalitan, mga ka-Ohayo. Kaya ayan, namimili po ako kung alin po ba ang mura lang pero mas maganda. Ayan. At ito na nga po yung mga storage, mga ka-Ohayo. Nagagandahan. Ayan, iikot ko po kayo, ililibot ko po kayo, mga ka-Ohayo. Ayan, yung iba po may mga design, mga ka-Ohayo. Ang gaganda, mga Disneyland design. At ayan, may mga color, may mga simple lang. At meron nga po ako nakitang kahawig pa nung sa amin, mga ka-Ohayo, pati color niya, mga ka-Ohayo, ay talagang hawig na hawig. Napakadami pong storage, mga ka-Ohayo. Ayan po. Nagagandahan at ayan yung sa amin hawig po, mga ka-Ohayo. Ayan, ang gaganda, mga ka-Ohayo, talaga naman. Ang ganda, pwede ka nang tumira. <laughs> Sobrang ganda niya, mga ka-Ohayo. Pwede nang tirahan ng storage, mga ka-Ohayo. Nagagandahang storage. May maliliit din po siya, mga ka-Ohayo. At nagawi nga po pala ako sa dog run, mga ka-Ohayo. Alam niyo naman ako, pets lover ako. At ayan, nagkataon may papalabas pong dog, mga ka-Ohayo, na super cute na bulldog. Na talaga naman napatili na naman ako. At sabi ko, ay, ang cute-cute mo, bye-bye. Nako, alam niyo naman ako, adik na adik ako sa mga dogs, mga ka-Ohayo. Pagpasensyahan niyo na. At ayan po, mga ka-Ohayo, ang mga storage sa naggagandahan. Ayan, oh, may mga design pa siya na mga, ay, ayan.
mga dahon. At ito na po, nakauwi na po ako, mga ka-Ohayo, dahil, ayan, ala 1 na, kailangan na ako magluto ng tanghalian. At ayan, nagluto po ako ng sinangag na meron po siyang kimchi. Ayan, tsahang po ang tawag dyan, mga ka-Ohayo. Nilagyan ko lang po ng konting mantika, itlog at kimchi. At syempre, nilagyan po natin ng pampasarap na ating flavor, mga ka-Ohayo. Pamintang durog. At nilagyan ko rin po siya, mga ka-Ohayo, ng bawang na powder. Ayan. At may asin. At ito naman po yung gyoza namin, mga ka-Ohayo. Ayan na po yung paminta. Nilagay ko na. Saksakan ng dami. Nako. Mukha talaga akong paminta. Ayan, mga ka-Ohayo. Parang natakam kasi ako sa, ano, sa kimchi, mga ka-Ohayo. Kaya nagluto po ako dahil meron din po kaming natirang kanin sa ref. Kaya sabi ko, kailangan itsahang ko to. At ito naman po yung gyoza, mga ka-Ohayo. Sa loob po niyan, mga ka-Ohayo, ay may meat, may gulay. Kaya, ayan. Kaya, sa mga batang hindi mahilig kumain sa gulay, pwede nyo na pong ipakain po ang gyoza, mga ka-Ohayo. Dahil sa loob po ay may sari-saring gulay po yan kasama po ng karne at binalutan lang po ng, ayan, gumawa po sila ng balutan, mga ka-Ohayo. Ayan, at titikman ko na po ang aking tsahang, mga ka-Ohayo. Ang sarap na po niya, mga ka-Ohayo. Kaya ayan, pwedeng-pwede na po kami kumain ni Papa hapon. At nagprito nga rin po pala ako, mga ka-Ohayo, ng hotdog. Pandagdag din po, mga ka-Ohayo. Ayan na po yung gyoza at yung hotdog. Ayan. At ito na po, dyaran. Sa labas po kami kakain. Sa veranda, mga ka-Ohayo. Kain po tayo. Ayan, meron nga po rin po pala kaming pineapple slice. Dahil pa-summer na, naglalabasan na po ang mga pang-summer na mga prutas, mga ka-Ohayo. Ang pakwan, ang pineapple, ang mangga. Ayan, at ayan po. Kakainin na po namin yung niluto ko pong tsahang na may kimchi at yung gyoza at yung hotdog. Then, ang inumin po namin, mga ka-Ohayo, ay uruncha. Ayan, uruncha na naglagay lang po ako ng ice. At saka po, mga ka-Ohayo, ay meron din po kaming salad na gulay nga po pala. Ayan, nilagyan po namin ng onsen tamago, mga ka-Ohayo. Next time po ay maggagawa po ako ng onsen tamago. Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung paano po ang paggagawa po ng onsen tamago. Yung onsen tamago po, mga ka-Ohayo, ay yung hindi po siya lutong-lutong mabuti na, ano, na egg. Yun po ang tawag sa Sa Japan po ay onsen tamago. Ang sarap po niya, mga ka-Ohayo. Next time, ituturo ko po sa inyo, mga ka-Ohayo. Kain po tayo at ayan. Paki-follow at comment-comment lang po kayo, mga ka-Ohayo. Kumusta po kayong lahat? God bless us. Pamaya-maya naman po ako po ay magtatanim, mga ka-Ohayo, at ako na naman po ay magsesemento ng mga gilid ng aming bakuran, mga ka-Ohayo. Ayan, God bless us po at maraming maraming salamat po, mga ka-Ohayo. Kain-kain po tayo. Nag-pray na po ako kanina, mga ka-Ohayo. Hindi ko po nabuksan yung camera nung ako po ay nag-pray. Akala ko po kasi naka-open na. Pagtingin ko, hindi pa pala. Eh, natapos na po ako mag-pray, kaya po ako'y kumakain na, mga ka-Ohayo. At ayan, nasarapan naman po si Papa Hapon sa niluto ko. Kahit yan lang po yung niluto ko today, ay sabi po niya ay masarap daw po. Kaya ayan, nagjojokan pa kami. Nung una po ay medyo gutom na kami, medyo mainit na mga ulo namin. Pero nung kami kumakain na ay, ayan, may mga joke-joke na kaming dalawa, mga ka-Ohayo. Medyo nag-enjoy-enjoy na po kaming dalawa. At yung amin nga po palang payong ay naaano rin po pala siya, napapa-slide, mga ka-Ohayo. Pwedeng pahalang, pwedeng diretso. Sabi ko, maganda pala itong nabili kong payong. Ang ganda po niya, mga ka-Ohayo. Ang laki-laking payong. Pwede siyang pagilid. Kaya kung mainit sa bandang gilid, sa gawin na yon, pwede mo siyang ipagilid, mga ka-Ohayo. Kaya ayan, natuwa naman po ako at na-happy dahil nakita po ni Papa kung paano po yung paggagawa ng dun po sa payong po na yun, mga ka-Ohayo. At ayan, patanaw-tanaw po kami, pinag-uusapan po namin yung mga ibon na minsan naririnig po namin sa gabi. Ay, ayan, ay napakadami po talaga, naririnig po namin yung kanilang mga pag-tweet-tweet. Sabi ko nga, maraming ibon dito pag gabi. Sabi ko kay Papa Hapon. Kaya ayan, nalilibang-libang po kaming dalawa, mga ka-Ohayo, at talaga namang todo kain kami, mga ka-Ohayo. Ang sarap po ng kain namin at busog na busog po kami. Meron nga rin din po pala siyang soup, mga ka-Ohayo. Kain po tayong lahat, mga ka-Ohayo. At maraming maraming salamat po uli. God bless us po at yan, mag-iingat po kayong lahat. Pamaya-maya po ay ilalagay ko na po yung ating top commenter, mga top comment. Ang ibig po sabihin, yung maraming nag-comment po. 10 po ang bibigyan po natin ng gifts. Ayan, maraming maraming po salamat. God bless us. At this June ay mamimili na po ako, mga ka-Ohayo, sa bibigyan ko po ng ating mga pabags. Ayan, mga ka-Ohayo, God bless us po. Maraming maraming po salamat. Paalam. Bye-bye, mga ka-Ohayo. God bless us. Bye-bye.